Radyo, ang kakampi ng mga inaapi. At um, nasa linya ba natin ulit si Idol Raffy? Okay.
Baka habang hinihintay, we can introduce the case.
Okay. Okay, habang inaantay natin si Idol Raffy, nasa studio po natin, Attorney Garrett, si Kagawad Alan de la Paz at nirereklamo po niya nakabangga ang bus company daw po na nangakong babayaran po ang pinsala sa kanyang sasakyan na isang Hiace Grandia.
Mhm.
Nangyari po yung banggaan noong June eight, five thirty po ng umaga yan sa Maharlika Highway, Barangay Angeles, Atimonan, Quezon. Ang nirereklamo, attorney, ay ang Bicol Magayon Bus Line Corp. Uh, sa, ang, ang, at ang operations manager po ay si Long de los Reyes.
Okay, so ito na naman po, no, bago tayo mag-umpisa, muli po ako magbibigay ng ating legal background na ilang beses ko nang sinabi. When it comes to public utility vehicles, what is expected of them is extraordinary diligence o ang pinakamataas po na antas ng pag-iingat sa kanilang pagmamaneho, pag-ooperate at pamimili ng kanilang mga empleyado. Ibig sabihin po nito, kapag nagmamaneho po ang isang bus driver sa kalsada, kailangan po siya ay aware sa lahat ng pwedeng maling mangyari. Kailangan po lahat ng hazards of the road ay kanyang handang iwasan. Kailangan po, kailangan prumeno, handa siyang prumeno. Hindi dapat siya nagsispeeding, hindi dapat siya pasingit-singit, hindi dapat siya nangangarera. Unfortunately for us here in the Philippines, ang extraordinary diligence is always forgotten. Lagi pong simple lang ang kanilang pagmamaneho, parang hindi po sila professional drivers. Hindi ko po sila sinisisi. Pangit po kasi ang kanilang sweldo at madalas ito ay kada biyahe lang. No? So sila ay napipilitang magmadali para may laman siya ng kanilang pamilya. There is a lot to be desired pagdating po sa ating bus system. Nakakalungkot po, no? Kasi I'm sure marami sa inyo, kahit ngayon, nanonood galing sa bus. Nakikinig galing sa bus. Posible nga na nakikinig sa atin ngayon ay mga bus driver. Pero all the same, kailangan po nating sabihin to eh. We need to professionalize yung bus dito sa Pilipinas. Whether it is intercity or interprovince na rota, kailangan natin siyang i-professionalize. And we begin always from the bottom. Gandahan natin yung sweldo, gawin natin silang regular. Wala silang dahilan magmadali. And then we can expect them to exercise extraordinary diligence. Umpisa na po natin tong kasong to sa pamamagitan ng pag-interview sa ating complainant ngayon, si Sir, uh, Sir, ano pong inyong pangalan?
Alan de la Paz po.
Alan de la Paz. Si Sir Alan de la Paz po ay unfortunately na kabilang po sa isang aksidente sa Atimonan, Quezon.
Yes po.
Pakikwento nga po sa amin ang pangyayari, sir.
Ah, yun nga po, ah, binabaybay po namin yung Barangay Angeles, Atimonan, Quezon. Pauwi ho kami ng Manila, Marikina.
Apo.
Galing ho kasi kami ng bakasyon.
Apo.
One week ho kami sa Gumaca. So nung nakatigil po kami, nakatigil ako, tinignan ko yung likod ko, nakatigil din. So maya-maya, ah, bigla akong may bumangga sa akin likuran. Yung pala ho, pagbaba ko, yung palang pick up na nasa likod ko is binangga po siya ng bus.
Okay po. Okay. So ang ah, sinasabi niyo po, and ayon po dito sa police report, no, kayo po ay nakapreno on time para makaiwas po dito sa parang pothole.
May lubak po, eh, laki.
Opo. Malaking lubak na makakasira ng sasakyan kung hindi niyo po pinarahan. Oh, yung kotse niyo po sa likod, nakapara din po.
Opo.
Okay, on time na hindi po siya nagko-contact sa inyo. Sa kasamaang palad po, ang proximate cause o ang punong kadahilanan ng aksidente ay isang bus na hindi po nakapreno.
Hindi po. Opo. Yes po.
Okay. At nung tumama na po ang kotse sa likod ninyo, dahil nga po dun sa bus na pag-alaman niyo po to, nakausap niyo naman po ang ah, manager or operations manager ng bus line?
Dumating po yung ah, traffic, ah, opo, yung So, dinala po kami sa traffic division ng Atimonan.
Enforcer po natin. Opo. Opo.
Doon po kami nag-usap. Maya-maya po, tumawag ko yung sa driver, sa cellphone, yung manager daw.
Mm. Mm.
So, ang una pong kinausap, yung pick-up, yung pulis ng driver. After po niyang kausapin, sumunod ako, kinausap. So, doon ko nalaman siya pala yung manager ng Bicol Magayon, na si, mm, si Long de los Reyes.
Nung Bicol. Opo, na bus line. Bicol Magayon Bus Line Corporation. Okay.
So, doon po, nag-usap kami. Nangako sila na ipagagawa nila yung sasakyan na nabangga, yung sa akin.
Opo.
Ang inano, lininaw ko pa nga ako sa kanila, eh, pa- pa-estimate ko sa Toyota Marikina na inuho, inuha naman nila po.
Okay po. At <clears throat> patas naman po yun, no? Kasi syempre kung ang iyong kotse ay nasira, ang best talagang pagpapaayusan is yung kasa, no? Kung saan niyo po ginawa ang kotse, no?
Opo.
Which is in this case Toyota. So, nasulat niyo po itong kasunduan na to, no, sir? Uh, it is in writing, in short. At meron po akong kopya dito. At nakapirma pong itong si uh, Reynan Briñas Luminario, Alan De La Paz, which is kayo po.
Luminaria. Opo.
I'm assuming si Reynan po yung isang kotse.
Opo, yung pick-up.
Opo. At si Juni Boy Saraga Jimenez.
Hilux.
Sino po itong ng driver ng bus?
Jimenez. Yan po yung driver ng bus. Opo.
Okay, at habang nilalagdaan po ito, sir, andun naman po yung operations manager.
Wala po eh.
Wala po. Pero pumayag po ang operations manager dito.
Through phone lang po yung pag-uusap namin.
Okay. Ah, through phone. Okay.
Opo.
Pero pumayag po siya sa mga laman po ng kasunduan na to.
Mm.
Okay, malinaw po yan. Ang susunod ko pong tanong sa inyo, sir, is nasunod ba ang kasunduan na to?
Hindi nga po, kaya po ako <laughs> nandito.
Okay, <laughs> exactly po. No? Uh, sa ngayon po, pinapagawa na po ang kotse ninyo?
Hindi po.
Hindi pa po. Dahil wala pa pong sinasagot at all itong bus line.
Wala po. Wala pa po.
Sinubukan niyo na ba po silang kontakin?
Actually po sir, uh, ilang, nung nag-usap kami, dahil pa, pa-estimate ko nga sa Toyota, kinabukasan, nagpa-estimate ako, dinala ko sa kanila, na sabi nung ni Sir Long Reyes, de los Reyes, na sasabihin niya raw sa kanilang boss yung quotation na ibinigay ko.
Mm. Okay. Okay.
So bumalik ko ako, kinabukasan, ayaw daw pumayag ng boss nila at nalalakihan doon sa presyo po ng quotation na ibinigay ko.
Okay. Para lang po alam ng lahat, no, sir. At para lang po mailatag natin ang cost, no. Ang total cost of repair po ninyo is around two hundred seventy-seven thousand pesos.
Yes, sir.
Para sa akin po, sir, sa pinsalang nagawa nila, this is fair. Kasi nakita po natin yung pictures kanina, flinash naman po dyan. Totally basag po ang rear door po ng inyong uh, Hiace po, no, sir. So, ayaw po nila sagutin to. Kahit anong porsyento po, hindi po sila nagsasabi kung magkano. Okay. So, para lang po malinaw, dito po sa kasunduan, no, hindi po kayo magsasampa sa kadahilanan na sasagutin nila lahat.
Opo.
Pero dahil nga, hindi nila tinupad to, this would revive your right to file a case against them nang wala kayong nilalabag. Kasi they are in default of their obligation. In short, hindi po nila sinunod ang kanilang obligasyon na ayon dito sa kasunduan na willingly naman <laughs> pinasukan nila. No? At hindi lang po yan, no, uh, sir. Uh, sinusubukan namin kausapin kanina itong si Long de los Reyes. Unfortunately for us, hindi siya sumasagot. So ano ba ang aming gagawin kapag ganito? Sir, ang bus lines ay regulated ng L T F R B natin. No?
Operating a bus line dito sa Pilipinas ay isang pribilehiyo. Hindi ito karapatan na kaya nilang ipaglaban na dapat sila magpatakbo dahil lang may pangpuhunan sila magpatakbo ng bus line. Sila po ay sumusunod dapat sa mga ah, kasunduan sa kanilang franchise o sa kanilang permit para magpatakbo po sa kanilang Certificate of Public Convenience. So maigi po na kausapin natin ngayon si Attorney Ariel Inton, ang spokesperson po ng L T F R B. Attorney Inton, magandang hapon po. Si Attorney Gareth Dungol po ito ng Wanted sa Radyo, Raffy Tulfo in Action.
Po sa inyong mga panauhin at sa inyong mga taga-subaybay.
Yes, uh, Attorney Inton, no, uh, meron po tayo dito isang bus line, ang Bicol Magayon Bus Line Corporation, na naging proximate cause po ng isang aksidente sa Atimonan, Quezon. Uh, nakabangga po siya ng isang pickup truck na kasumunod ay bumangga sa isang van naman po. No? At sila po ay nangako na sasagutin po nila ang gastusin dito. Sa kasamaang palad po, hindi po nila tinupad ang kanilang kasunduan kahit po sila ay negligent sa kanilang uh, trabahong magmaneho. Sir, what are the possible uh, violations and possible penalties that the department at L T F R B?
Wala. Opo, ah pinapacheck na po natin yung ano ah, yung prangkisa ng bus. No? Ah, that's the first thing that we do, the franchise verification, para alam natin yung status ng prangkisa nila.
Yes.
No?
Opo.
Pagkatapos po noon, eh, yan nga po, at ah, na-provide na po ng staff yung police report sa amin.
Mm-hmm.
And then yun, uh, naririnig ko naman po yun sa monitor, yun yung pong ah, panayam sa, sa ah, I think ito yung mga ah, biktima, no?
Opo. Opo.
Opo. Ngayon, ganito po, no? Yung pong ah, sa L T F R B as a quasi-judicial body, ang aming pong ma i, ah, lalabas na penalty after due notice and hearing, administrative, no?
Opo. Tama po.
On, on the ground na ah, reckless yung driver ng ano ng ah, bus company at ah, ay issue cause order will be issued to the bus company, and then ah, ang ang ano po doon, directive doon is for the operator to explain why yung franchise nila would not be suspended or revoked, no, uh, within a a period, no, for them to answer.
Opo. Yes.
No?
Opo.
Yun ang ginagawa namin. Kaya ang advice ko po dun sa dalawa nating bisita, pun- uh, puntahan niyo po yun dito sa L T F R B. I have my number sa staff po, maski ako na po mag-coordinate para po mai maisampa niyo yan.
Yes po.
Regardless dun sa kasunduan ninyo, no? Ah, administrative naman yan. Ngayon, kung gusto naman yung sampahan niya ng ano, uh, tuluyan yung driver or uh, you, you can file a civil case against the operator.
Opo.
That is uh, ay nga over and above nitong pwede namin gawin dito sa sa L T F R. Kasi ang ano po dito, magiging yeah, masakit po para sa kanila, ma- ma-revoke o masuspend ang prangkisa pagka ganyan.
Tama po. Tama po.
No? Ah, ngayon, if I may, sir, itong, eh, ito pong kasunduan na to ay sa police station na nagawa, no?
Yes, sir. Yes, sir. Executed po ito sa police station after the incident po.
Ah, opo. So, kung hindi na, ay, kahit na ilagay niyo po din na hindi na kayo magsasampa, eh hindi naman nila tinupad yung kanilang dapat itupad at tuparin, eh wala yon.
Opo.
Hindi po, o hindi po yun na uh, magpre-prevent sa inyo to take legal action.
Totoo po. Yes po, sir. Uh, ayun po, no, Attorney Inton, maraming salamat po. We will make sure that two of the victims in this case, uh, two of the damaged parties will go to your office po.
Opo, uh, opo, i-coordinate lang po sa, uh, kahit po sa akin, and then uh, we will uh, uh, assist the complainants against the bus operator.
Yes po. Thank you. Thank you so much, uh, Attorney Ariel Inton, ang spokesperson ng L T F R B, is always ready to take our calls and is very knowledgeable of what we can do. At magtutulungan po kami, Attorney Inton. Uh, we won't keep you much longer. At uh, tayo po ay magtulungan para matulungan po natin itong mga uh, biktima po dito sa kasong to.
Opo.
Maraming salamat po. Uh, sir, yun yung step one natin. No? Definitely, they need to suffer the administrative penalty po dito sa kanilang ginawa. Pati magiging malaking leverage po sa atin ito. Bakit po? Kasi kapag natuloy po ang kanilang suspension ng kanilang prangkisa, no, they will lose more than two hundred seventy-seven thousand pesos. Yung hindi na lang po sila makapagpatakbo ng kanilang linya habang kailangan pa rin po nilang bayaran ng lahat ng kanilang empleyado, masakit na po sa kanila yon. At kung ako po sa kanila, kung ako po dito sa Bicol Magayon Bus Line Corporation, bayaran na lang po nila. Kasi may malinis naman po kayong kasunduan, sir. Tama po. So, ayun nga po, sana uh, kung nakikinig ang any representative ng Bicol Magayon Bus Line Corporation, reconsider your decision. Di ba? Uh, pay up or else you'll face closure talaga. Di ba? Kasi bubuksan rin natin yung mga previous na violations po nila, which I'm sure marami po yan. No? Uh, susunod natin kakausapin si uh, Attorney Wendell Dinglasan, ang aking Director ng Traffic Adjudication Service ng L T O. Uh, Attorney Dinglasan, magandang hapon po. Si Attorney Tungol po ito ng Wanted sa Radyo. Uh, Raffy Tulfo in Action po, sir. Attorney Dinglasan? Anyway, gusto kong kausapin sana si Attorney Dinglasan, sir, no? Kasi gusto ko mapanigurado na yung lisensya, yung professional license nitong bus driver. Is one, it exists. Nakita niyo ba po yung lisensya niya? Lisensyado ba po talaga siya, sir?
Nung driver.
Opo, sir.
May picture naman po ako.
May picture naman po kayo. No? Kasi kung meron po, pwede po natin ipasuspende, pwede po natin ipa, uh, uh, lagyan at least ng record ang kanyang lisensya para hindi po siya makapagmaneho ulit. Ayaw naman po natin na tuloy-tuluyan po siyang bumabiyahe pa rin kahit ganito ang kanyang pagmamaneho, no, sir? Uh, Attorney Dinglasan, magandang hapon po. Attorney?
Attorney Wendell Dinglasan, good afternoon po.
Good afternoon po.
Yes. Attorney Dinglasan, magandang hapon po. Si Attorney Tungol po ito ng Raffy Tulfo in Action. Uh, sir, meron po kasi kami dito kaso, no, uh, kung saan ang isang bus driver, uh, si Sir Juniboy Saraga Jimenez, ay na-involve sa isang aksidente. Sir, I just want to verify po kung ano ang difference kapag ka professional driver po ang may fault, no, or they violated the traffic code. Ano po ang difference ito as against a non-pro driver who violated the traffic code?
Okay, attorney. Mas malaki po ang definitely ang responsibilidad ng isang professional driver's license holder kaysa isang non-pro holder.
Mm-hmm. Yes, yes.
It is because ang ay mga public utility vehicle which is imbued public interest po sa gobyerno.
Yes.
So ang gagawa po ng L T O dyan, mas strict po ang aming pag-apply ng penalty sa kanila.
Mm-hmm.
Specifically, yun po ang ating uh, demerit system, doble po ang napataw natin sa mga pro holders at saka utility vehicle.
Yes.
So yan po ang malaking difference ng dalawa.
Okay, sir. No? Ah, kasi dito po, no, ah, he is a driver for uh, Bicol Magayon Bus Line Corporation, no? Which is a, uh, a bus line po. No? So definitely extraordinary diligence sa kanyang dapat sinusunod. Ah, so, is it possible po na masuspinde ang lisensya nitong professional driver's license holder dahil siya po ay nag, naging cause ng aksidente at damage sa dalawang vehicles po habang bumabaybay sa Atimonan, Quezon?
Oh. Definitely, de- definitely po, attorney.
Aha.
Uh, either masuspend or ma-revoke ang license depending on the uh, merit of the case po and uh, dapat under investigation po. Pero usually, pag nakikita po ng ating investigation team na talagang may kasalanan at hindi karapat dapat mag-drive at mag-possess ng professional driver's license ang isang tao, eh, babawiin po yan ng gobyerno sa kanya, either suspension or revocation po.
Okay, maraming salamat, uh, Attorney Dinglasan, no, for that detail. Ang gagawin po namin is we will start and we will file the proper complaints against this driver para po hindi na siya patuloy pang magmamaneho kasi siya ay uh, liability to all those who use our roads. No? Uh, siya po ay madalas mag-figure into <laughs> accidents. We'll also look back at his previous violations and we will coordinate with your office po sa Traffic Adjudication Service to make sure that the proper penalties are meted out. Thank you. Thank you, Attorney Dinglasan.
Salamat po at actionan po namin kaagad ang inyong uh, uh, ipapile na kaso.
Okay, thank you. Thank you so much, Attorney. Uh, sir, ganito. Uh, ang ating dapat gawin ngayon pag hindi sumunod ang isang bus corporation sa kanilang kasunduan is, like we are currently doing, throw the book at them, ika nga. No? Lahat po ng nararapat na kaso, tutulungan po namin kayong mag-file administratively. Ngayon, sir, sasabihin po nila sa inyo, I'm sure, at uh, tuloy naman kami makipag-ugnayan na tutulong sa inyo, sir, no? Sasamahan namin kayo doon sa corporation mismo para personally po tayo ay magpa-follow up sa kanilang kasunduan. Pero the moment na hindi po sila mag, uh, how do you call this, magko-comply sa kanilang obligasyon dito, we will start to file criminal cases against them, di ba? Kasi they are negligent and their reckless imprudence has led into damage to property. Criminal case po yun. Uh, dahil, again, dalawa po kayong kotse ang nabiktima dito. Would you know po, sir, kung yung pick-up truck ba ay sinagot nila ang damages?
Ang alam ko po, ang alam ko po, sinagot nila yung, kaya nga ako nagtataka, ako yung pinakamala, ano yung damage sa sasakyan ko.
Opo. Opo.
Ako yung iniwan nila dun sa, yes, na may kasunduan naman.
Sa ere po, no? Mm.
Hindi naman, Yun po yung...
We'll make sure, sir, na mananagot po sila. Kung ayaw po nila kaming sagutin dito ngayon sa aming programa, we will go with you, sir. No? Mas maigi pong sumama kayo sa amin, sa aming reporter, para po dumiretso tayo dito sa Bicol Magayon Bus Line Corporation. Kami po ay baback up sa inyo. Papaliwanag namin ang legal obligation po nila dito.
Yes, sir.
Uh, napakalinaw naman po kasi, no? Uh, this is one of the very clear na uh, kasunduan na aking nakita kasi kadalasan handwritten lang to at kulang-kulang. Dito naman ay kumpleto. No? Nasasagutin ng kumpanya ng, ik- ng ikatlong panig, which is uh, Bicol Magayon, no? Ang pagpapagawa ng sasakyan ng una at ikalawang panig ng dahil sa aksidente. So it's very clear here, sir. No? Uh, hindi nila pwedeng itanggi ang kanilang obligasyon sagutin ka. Okay. Before we end, of course, we want to give the opportunity to talk sa Bicol Magayon Bus Line Corporation through its operations manager, si Long De Los Reyes. Uh, Mister De Los Reyes, magandang hapon po. Si Attorney Tungol po ito ng Raffy Tulfo in Action.
Opo. Si Sir Alan po, opo. Sige po.
Opo, kasama po namin si Sir Alan.
A- ano po yun, sir? Attorney, ano po yun? Ah, ah, nandyan po siya.
Sir, kayo po ay uh, nag-agree dito sa kasunduan na babayaran niyo po ang damages dito kay Sir De La Paz.
Mm. Opo, kinonfirm ko na po yan kay Madam. Aprobado na po yan na ipagagawa. Hindi namin po tatakasan yan, attorney.
Okay.
Opo. Opo. Baka pwedeng, ah, ano, opo.
Ngayon po na may estimate na po. No, galing po ito sa kasa. Malinaw naman po yung breakdown ng labor and parts na kasama po.
two hundred seventy-seven thousand. Tama po. Tama po.
Mm. Yes, sir.
Opo. Sir, ay, attorney, ganito. Ang plano ng may-ari ay ipagawa na lang dito sa kakilala niya. Ngayon, nag-agree naman daw yan si Alan doon sa kay Jimenez, doon sa driver namin.
Na?
Opo, na, na ipapagawa na lang doon sa, kung hindi ko alam kung saan dito banda sa Maynila, basta sila ang may alam niyan eh. Opo, kung okay lang.
Sir, totoo ba na may gano'n na nag-agree kayo na papagawa niyo sa kakilala?
Attorney, hindi ako mapupunta rito kung ako'y umayon sa kanila.
Mm. Sir De Los Reyes, dinay-deny po ng aming complainant na may kasunduan sila ng inyong driver.
Hmm. Okay. Kung di-deny po, okay. Kung i-deny po, ganito po yan. Paaprubahan ko ulit kay madam. Ano po, doon sa may-ari o kaya kay boss. Opo, kasi hindi naman, baka mag-okay ako niyan, mapacharge yan sa akin, napakalaking halaga niyan.
Sir, pumasok po kayo sa...
Opo.
Sir, ito lang yun, no? Paliwanag niyo po sa kanila na kapag ka hindi nila na-satisfy po ang complainant namin, sila po ay ganadong mag-file ng nararapat na administrative cases laban po sa prangkisa ng Bicol Magayon Bus Line Corporation. So, simple lang naman, sir.
Opo, balikan ko po kayo, papaaprobahan ko lang na akong, ah, na, meron na akong kopya niyan eh, yung estimate na yan, two seventy-seven.
Yes, sir.
Opo.
Kung meron na po kayong estimate, hinihintay na lang po namin yung payment po ng damages dahil meron po yan sa kasunduan, sir.
Opo.
'Di ba? Pumayag po kayo, nasasagutin niyo po.
Opo, balikan ko po kayo, attorney ha, balikan ko kayo, attorney ha, kung ano ang magiging advice. Ano po? Kasi nung unang usap, ay pumayag na daw yan si Sir Alan na ipagawa. Ngayon, kung dinideny niya, ay di panibagong tawag ako sa may-ari para maayos lang yan. Ano po?
Yes, sir. Ganito na lang. Kaysa po kayo mag-follow up sa amin, padaliin na lang po namin.
Opo.
Sasamahan po namin si Sir Alan na pumunta po dyan sa opisina ninyo.
Pwede man, pero wala dito yung may-ari.
Nasaan po yung may-ari, sir?
Tatawagan ko pa. Nasa Bicol si Madam, ay nasa Bicol, nasa CamSur.
Saan ba po ang head office ng inyong korporasyon, sir?
Opo, or para...
Ang kwento po namin, Bicol Magayon ay parang sa... Anong barangay ngayon, Brian, sa inyo? Kay Madam? Tugos? Tugos Paracale. Pero pwede naman yan dito kung sakali. Pwede kong makausap kayo. Pumunta kayo dito. Punta po kayo dito sa office namin sa Cubao. Alam ni Sir Alan, alam po yan.
At meron ba po tayong authorized na tao dyan para mag-release ng damages na kailangan nyong ibayad dito kay Sir Alan de la Paz dyan sa opisina ninyo? Kasi if not, we can just directly go doon sa L T F R B. Sir, please hold on sa line. Andito po si Senator Raffy Tulfo sa line three natin. Senator, magandang hapon po.
Balikan po kita.
Uh, Attorney Garrett, kanina pa ako nakamonitor. Sino ba yung papalag-palag dyan na may uh, tauhan ng bus na ayaw bag- magbayad doon sa bangga nila? Pakisala ng L T F R B.
Senator, ito po si Long de los Reyes, ang kanilang operations manager, also in our line. I think uh, nakahold pa rin si Attorney Ariel Inton, ang spokesperson po ng L T F R B.
Attorney Inton?
Hello po.
Attorney Inton? Nasaan si Attorney Inton?
Okay, uh, Redaya lang po at uh, Idol Raffy.
Okay.
O, tawagin si L T F R B Chairman Guadiz.
Yes po.
I want uh, Chairman Guadiz on the line.
Yes po, Senator.
Uh, anong pangalan nung, nung nandyan? Si ano, De Los Reyes?
Yes, Senator. Long de los Reyes, which is the operations manager po ng Bicol Magayon.
Mister De Los Reyes, papasuspindi ko yung prangkisa ninyo kung nagmamatigas kayo. Huwag kayo nagmamatigas. Kayo nang, kayo nang nagkaskas dyan. Kaskasero yung driver ninyo, kaya nga napuitan yung ay.
Opo, Senator, hindi naman po sa nagmamatigas. Ipina- ipapagawa po namin yan. Opo.
Kaya nga, hindi pwedeng ipapagawa sa gusto ninyong kasa. Ang gusto niyo kasi ipapagawa sa kasa ninyo o sa talya ninyo. Eh, ang gusto kasi nitong may-ari ng sasakyan na nabangga nyo, Hiace, sa Toyota mismo.
Okay po, okay po.
Eh kasi wala namang, wala namang expertise ang, ang inyong mga mekaniko pagdating sa mga parts ng Toyota, ng mga makina ng Toyota.
Balikan ko po kayo after five minutes.
Huwag na kayo mahumilit pa kasi kung hindi, pasuspindi ko yung prangkisa ninyo. Sige.
Sige po, balikan ko po kayo after five minutes. Itatawag ko sa may-ari para kung ano, ano, hindi walang problema po yan.
Very good. Ganito sir, in twenty-four hours, gusto ko po na ayos na po yung problema doon sa nabangga ng Hiace kasi mainit ang ulo ko po sa mga kaskasero. Mainit ang ulo ko sa mga kaskasero.
O sige po, mas maganda, mas mahaba po.
In fact, kung na-monitor kay kahapon, pinag-usapan na namin yung issue tungkol sa Florida bus na nagkakaskas, nagkakarera sa daan, na yun ang naging sanhi ng mga disgrasya. Ngayon, itong bus driver ninyo, pinuwitan, nakapark lang, naka-steady lang yung Hiace, napuwitan niya itong Hiace. Kung hindi ba naman tatangat at kaskasero yung driver mo, tapos ngayon pagtatanggol mo at gusto niyo pang tipirin itong biktima niyo, ay hindi pwede, pasuspindi ko yung pag-isa niyo. twenty-four hours, ay kayus, ayusin niyo itong problema. Kung hindi, pasuspindi ko kayo.
Maganda pa. Opo. Sige po, sige po, sige po, Senator, okay po. Sige po, balikan ko po kayo agad, balikan ko po kayo agad.
Very good, very good. Okay.
Okay po.
Sige, Garrett, Tony Garrett, siguraduhin mo na matutupad yan.
Yes po, Senator. Ah, yes po.
Okay? Ingat.
Senator, meron na po sa linya natin ang representante ng L T F R B, si Attorney Ariel Inton, spokesperson po.
Okay. Attorney Inton. Attorney Inton.
Hello?
Attorney Inton?
Hello?
Uh, Attorney Inton?
Attorney Inton, magandang hapon.
Apo, magandang hapon po, Senator. Magandang hapon sa ating mga
Eh, nakakainit ang ulo naman po itong uh, nangyayari uh, between dun sa bus company uh, sa, at saka itong, itong Bicol uh, Magayon Bus Line Corporation at saka yung um, na puwitan ng kanilang bus, uh, Hiace. Sakyan. Eh, may pamadili-dali. Uh, sir, gusto ko po within twenty-four hours, dahil matagal na po ito eh, ma-resolve na yung problema. Kapag hindi, eh, mag-issue po ng show cause order yan para masuspindi.
Apo.
Okay, sir?
Opo.
Huwag natin, huwag natin kasi binibaby-baby itong mga kaskasero. Sila na nga ang kaskasero, nagkakaskas. Eh, sila na nga ang kasalanan, sila pagmamatigas, sila pag mamimili kung saan nila ipaparepair yung, yung damage ng kanilang nabangga. Di ba? Dapat yung nabangga ang mamimili.
Opo.
Kasi sasakyan nila yun eh. Sila mamimili kung saan nila gusto iparepair yung kanilang sasakyan. Hindi yung as long as legit yung, yung, yung
Ah, ah, hindi naman pwedeng sila pipili. Hindi pwedeng sila pipili.
as long as legit yung repair shop at magbibigay ng resibo.
Oo, hindi pwede.
Di ba, sir? Okay. So, sir, within twenty-four hours, dito ko maayos to. Kapag hindi, issue niyo po ng show cause order yan hanggang sa masuspindi, okay? Hello, attorney?
Opo, opo.
Oh, okay, sige. Thank you, attorney. Uh, issue niyo po.
Opo, salamat po.
Unless kung, unless within twenty-four hours, eh, the next twenty-four hours, nakipag-ayos sila doon sa may ng highest, then mas hindi niya siguro issue ng show cause order. Pero pag nagmatigas, issue niyo po. Okay, sir, babalikan pa tomorrow. Sir, thank you, attorney.
Opo, opo.
Thank you. Okay, Attorney Garrett.
Yes po, Senator.
Make sure by tomorrow na ayos na yung problema. Dahil kapag hindi pa, issue man show cause order yan ng bus company.
Yes po, Senator. Uh, we remain po na kami po ay sasama pa rin dito sa ating complainant papunta po doon sa office ng Bicol Magayon Bus Line to make sure that he leaves there, Senator, with the damages he has owed po.
So tomorrow, babayaran na.
Kami po ay pupunta doon, Senator, and we will make, kapag hindi po, Senator, tomorrow din po ang kanilang pagsuspende po, Sen.
Very good. So meron na bang ano, may uh, estimate na ba yung may-ari ng uh, Hiace?
Yes po, Senator, it is two hundred seventy-seven thousand eight hundred sixty-eight pesos po.
Para dun sa repair? Estimate na yan galing sa Toyota.
Yes po, Senator. Uh, verified naman po, Sen, no? May parts breakdown pa po, pati labor breakdown. So legitimate naman po itong estimate, Sen.
Okay. At uh, pupunta doon ngayon uh, yung ating complainant sa nasabing bus company para makipag-areglo kasama ating reporter.
Opo.
Hindi pwede. Dalhin mo yung may-ari ng bus sa L T F R B. Huwag tayo pupunta sa kanilang teritoryo. Kasi kung pupunta tayo sa kanilang teritoryo, pagmamatigas mga yan, lintik ng mga yan, kinakailangan doon sa L T F R B magkaayusan.
Okay po, Senator.
Huwag sa kanilang teritoryo.
We will we will coordinate with Attorney Inton po, Senator. He has volunteered na siya po mismo mag-coordinate po dito sa case na to, Sen.
So ngayon pa lamang, tawagan na ng L T F R B, sabi mo kay Attorney Inton, papuntahin sa L T F R B office yung um, bus company, o representative ng bus company, at kasama tayo, kasama din yung uh, complainant natin, at mag-ready na ng cheque.
Yes po, Sen.
Kasi right there and then, kapag hindi niya naayos yun, kaya ang susunod niya show cause order. Okay?
Yes po, Senator.
Thank you, thank you, Senator.
Okay, so ano, nasa linya pa ba natin si Long de los Reyes?
Ayan, dyan pa po, attorney.
Mister De Los Reyes, magandang hapon po. Andiyan na po kayo.
Opo.
Sir, ayun na po. Itawag niyo na po sa inyong owner. No, ano po, nasabi po yung pangalan kanina, sir?
Opo.
Eh? Ano po yung pangalan, sir? Mister De Los Reyes?
Hello po.
Yes, Mister De Los Reyes. Nasabi niyo na po yung owner ng Bicol Magayon Bus Line?
Opo.
Ano nga po ulit yung pangalan, sir?
Lourdes Briguera po, Villamontes.
Okay.
Oh.
Sir, upon request po ni Senator Raffy Tulfo, ay pagpaalam niyo na po kay Ma'am Lourdes, na may-ari ng Bicol Magayon Bus Line Corporation, na kailangan po panagutan niyo yung danyos na inyong ginawa, no, dito kay uh, Sir Alan.
Opo.
So,
Okay po. twenty-four hours naman baga po, attorney, ang binibigay. Tama po ba?
yes po. At sa L T F R B po tayo.
Opo.
Sir, magkita.
Hmm. Sige po, banggitin ko po, banggitin ko po.
Si Ma'am Lourdes ba is the same, ano? Councilor Lourdes Briguera?
Nasa Bicol po siya, nasa Bicol po siya, kauwi lang kagabi.
Siya ba po si Councilor Lourdes Briguera?
Wala po siya dito. Opo, ex-mayor po ng Paracale. Opo.
Ex-Mayor Lourdes Briguera. Okay.
Opo, ex-mayor po.
Sige sir, pagpaalam niyo na po kay ex-mayor, current Councilor Lourdes Briguera.
Opo. Kung sakali po, attorney, attorney, sag- saglit, halimbawa ang inaprubahan at kauwi pa lang ni Madam kagabi, ah, anong maganda?
Yes po. Magdala po kayo ng cheque, sir. Covering two hundred seventy-seven thousand eight hundred sixty-eight fifty centavos.
Ay, okay, sige. Okay, sige. Banggitin ko po yan, attorney, ha? Banggitin ko po.
Yes po, sir.
Okay po. Okay po, copy po.
Okay. Sir Alan, all the same, sasamahan po kayo ng aming team.
Okay.
Hindi na po sa opisina nila, sa L T F R B po tayo. At sabi naman po ni Long de los Reyes, ang kanilang operations manager, na magdadala po sila ng cheque. Kung hindi po, tayo po ay magdadala ng uh, suspension sa kanila, no? Ng kanilang prangkisa. At sinasabi ko nga po kanina, sir, kung pag-iisipan nilang maayos, ang mawawala sa kanila, two hundred seventy-seven thousand is a small thing kaysa ang prangkisa nilang masunog. So I'm confident po, sir, na makakatanggap po kayo ng nararapat na danyos dito sa aksidente.
Kasi sir, kung hindi pa ako lumubog dito, hindi sila...
Definitely po. Tama po yun, sir.
Kasi June eight pa po yung nangyaring insidente yan, sir.
Opo.
Attorney.
At
Mag-iisang buwan na po yan.
uh, pinakita niyo po sa kanila to, eleven June pa lang, twenty twenty-five yung estimate. Hanggang ngayon, papaabutin pa ata na lang isang buwan. Ayaw pa rin nila magbayad. Pero narinig niyo naman kanina, sir, mukhang handa naman silang magbigay.
Sana, sana, sir.
Kung hindi po, sir, mas malaking problema naman po ang ihahatid natin sa kanila. Okay? Sige, uh, samahan na lang natin agad si sir.
Apo, sige.
Yung twenty-four hours would run from three o'clock today, di ba?
Mhm.
Until tomorrow, dapat makatanggap na ng cheque si sir by three.
Opo, ah, pasamahan na ng reporter. Sige po. Sir, kausapin po kayo ng reporter po namin, sir, ha?
Thank you po.
Thank you.
Thank you
Salamat, sir.
Thank you so much,
po.
Good afternoon po.
Sir Alan. Thank you.
Okay. And thank you very much po kay Sir Long uh, de los Reyes, yung operations manager po ng Bicol Magayon Bus Line Corporation. And uh, gayon din po, uh, maraming salamat din po kay Police Major Marnie Abelianida, ang uh, Chief of Police po ng Atimonan Police Station, Quezon. Tatawagan po kayo ng aming reporter, Major Abelianida. Thank you very much po at magandang hapon po. And syempre kay Attorney Wendell Dinglasan ng L T O and kay Attorney Ariel Inton ng L T F R B. Magbabalik po ang Wanted sa Radyo. Ang oras natin three oh five ng hapon at ang oras po na yan ay